Hello, good morning. Welcome to my YouTube channel. So, hello guys, good morning. Dito tayo sa uh, merkado ng Cebu City. Dito. So, kasama ko yung ka-boardmate ko sa boarding house. Palit kami ng para pananghalian na ulam namin, o ulamin namin. So, di.
Ito.
Itong gabi tayo, pre, oh.
Ito. Kaya ba? Kaya ba?
Na pwede. Kuha mo na.
Kaya ba? Dali ra to. Lugba.
Oh. Pilang kilo, ma'am?
Kaya
Pang sugba? Pang sugba na. Na pre, pang sugba ngon ko ba ini na. Kay nakihad naman na. Ano gusto mo lang para dali maluto? Na slice. So, ini lang, ma'am. Sa kilo.
kilo. Sa kilo ra.
Sa kilo. I-divide lang na sa atong duha. So ayan guys, makita mo yung palalita ng mga ulam dito, merkado yan.
Ah.
Ano eh?
Sukli.
Tanan?
Oh. Ito two hundred. Ako ato two hundred.
Ha?
Ako ato two hundred.
Aw. Nya tag pila?
Ha?
Three pila to?
three fifty.
three fifty.
Mahal na.
Sige lang. Kainin mo naman yun. <laughs> Na ano, ma'am? <laughs> three fifty ang kilo ng baboy. <laughs> Mahala daw sabi ng uh, kabodmate ko. <laughs> Wala namang mura ngayon, di ba? <laughs> Mahal. Yeah. So, ayan, isda. Yeah. Ano isda pangkan?
Ano na ba? Ano na?
Ano? Ano ba? Pang inununan daw.
Mahal naman yung isda. <coughs> Ikot-ikot muna kami. Grabe mga kanito. Malaking bangus. Yan. Ah. Malaking bangus. Tuloy.
Huwag ka na kitang bulinaw, no? Palit ka?
Tuloy? Na, may baboy naman ta. Okay na na. Parang inununan daw. So yan guys, yung mga palaliton dito sa merkado, sa palengke. So mamili ka na pre, kay
Huwag kitang bulinaw na, bulinaw.
ah, bulinaw. Maliit naman yan. Kana lang sa. Oh, ikaw na sa imo ko ano. Imong mga panakot dira oh. singkwenta ko ah.
Kanara singkwenta.
Ah.
Atura tayo.
Oh, sige, araw. Araw.
Atura tatuwa.
Ah, dito na ta? Oh. Sige, ayan. Ayan. Smile naman diha. <laughs> Oh. Dito na kami sa labas. Uh, balik na kami sa uh, aming boarding house. Dito na lang ay. So, yeah. Uy! Migo ko pala dito, idol! Ah, idol, idol. So, thank you. Pakulot. Iloilo ko. Wa, ugma. Ugma, ugma. So, ayan guys, thank you and welcome to my YouTube channel. So, bye-bye.